Mga driver, pero yung motor ang bumangga, hindi ako.
Hindi, ganito na lang kuya. Punta na lang tayo barangay kasi hindi na, may damage yung sasakyan mo, hindi naman pwede ganyan.
Tara, punta tayo sa barangay. Yung motor kong bumangga, hindi naman ako eh. Tara.
Ikaw nga nagdadrive niyan, natural, ikaw ang bumangga niyan.
Ako nga nagdadrive, pero yung motor ko ang bumangga, hindi ako. Baka bakit ba bang kulit mo?
Ang tama mo kuya, eh. Lasing ka eh, no?
Nakakaasar ka eh.
Hindi, ganito na lang kuya. Pag-usapan niyo na lang sa barangay para malaman.
Kaya nga, oo. Motor mo.
Yung motor ko nga bumangga, pangkulit mo. Nakakaasar ka.
Eh, sino ba driver ng motor mo?
Ako!
O ikaw pala, hindi ikaw nakabangga.
Ikaw nga nakabangga niyan.
Pero hindi ako bumangga. Yung motor ang bumangga, hindi ako.
Kuya ba?
Nakakaasar ka eh.
Kuya, lasing ka ba? Paano mo sasabihin hindi ikaw bumangga, ikaw ang nagdadrive ng motor? Hindi ikaw ang bumangga niyan.
Maligalig nyo, nakakasar ako eh. Uuwi na ako.
Saan ka uuwi? Pag-usapan natin yan, bayaran mo yan kuya.
Uuwi na ako, kuya.
Bayaran mo yan.
Papawi na ako. Hindi ako ligalig eh.
Tingnan mo.
Kawawa naman si kuya. Paano yung kotse niya?
Bayaran mo yan kuya, tingnan mo yung naggamit ko. Ganun na lang. Binangga mo eh, dapat yan bayaran.
Hindi nga ako ang bumangga dyan eh. Yung motor ko nga bumangga, bakit ba bang kulit mo?
Eh, sino ba driver ng motor mo kuya?
Ako ang driver, pero yung motor ang bumangga, nakakaasar ka.
O hindi ikaw ang bumangga.
Ikaw rin ang bumangga kasi lasing ko eh.
Lasing ka yata eh. Sasabi mo hindi ka bumangga, ikaw nga nagdadrive ng motor.
Pangkulit ng tao to, masabi. Sabi hindi ako bumangga, kaya motor niya eh.
Kaya nga, sino ba driver ng motor mo?
Ako nga ang driver, pero yung motor ang bumangga, hindi ako.
Hindi, ganito na lang kuya. Punta na lang tayo barangay kasi hindi na, may damage yung sasakyan mo, hindi naman pwede ganyan.
Pag-usapan niyo na lang
Sabi
Tara, punta tayo sa barangay.
yan kuya.
Yung motor kong bumangga, hindi naman ako eh. Tara.
ikaw nga nagdadrive niyan, natural, ikaw ang bumangga niyan.
Ako nga nagdadrive, pero yung motor ko ang bumangga, hindi ako. Baka bakit ba bang kulit mo?
Ang tama mo kuya, eh, lasing ka eh, no?
Nakakaasar ka eh.
Hindi, ganito na lang kuya. Pag-usapan niyo na lang sa barangay para malaman.
Kaya nga, oo.
Pwede naman pag-usapan sa barangay yan ah.
Pero ikaw bumangga niyan.
Hindi ako bumangga. Motor ko nga yung bumangga. Bakit ba bang kulit mo?
Sige kuya, punta na lang tayo sa barangay, oh.
Nakakaasar ka. Tara sa barangay, ano ba?
Ang lakas ng tama mo, lasing ka eh. Tayo sa barangay.